Welcome back sa isa na namang reaction video. At ngayon ang pag-uusapan natin ay itong sinasabi na tanim granada. So ito ay nangyari mga buddy last June, I think seventeen, kasi kumalat ito sa balita yung pagkakahuli, pagkakaaresto dito sa mayor ng Mabini kay Mayor Nilo Villanueva. Inaresto ng mga pulis kasama yung kanyang mga kapatid. May mga nakuha raw na mga iba't ibang klase ng armas. After ng ilang buwan, yung issue na yon, ito na, at uh, napag-usapan na ng mga senador. At ang ating maririnig ay si Senador J V uh, Ejercito. At dito ay tinatalakay niya, tinatanong niya yung mga kapulisan. So panoodin natin itong uh, ilang part ng video na to na nakita natin from uh, Balitang Pasigueño upang mas malinawan tayo kung ano ba ang issue na to.
Kung may tanim bala, alam na natin yung modus na yan, tanim, tanim granada para hindi makapag-bail eh. Sino ba namang siraulo ang maglalagay ng granada sa ulunan? Maglalagay ka ng, ng granada
So agree ako dito sa sinabi ni Senador uh, J V. Kahit naman siguro sinong tao, no, okay lang kung baril, ha? Kung baril yung nakuha at nandun sa ulunan mismo nung, nung may bahay, nung may-ari ng kwarto. Pero granada mga buddy, common sense lang. Ano yon kapag uh, nagkaroon ng gipitan o may masamang tao na pumasok sa loob ng bahay nyo, ang kukunin mo yung granada, ang bubunutin mo yung pin at ihahagis sa kanya. O, eh sino, sino mapapahamak? Yun bang pumasok sa inyo na masamang tao? O pati yung pamilya mo damay dahil yun, pag yun ang ginawa mo? Napaisip ako. Imposible na nandoon sa ulunan ng may bahay yung granada at doon niya itinatago at doon nakita daw ng mga pulis.
sa bahay mo, sa ulo mo, eh kung sumabog yan, di sabog ang utak mo. Marami kayong dapat ipaliwanag dito, General.
Pinag-aalala ko kung may nakatanim na doon sa kapatid ko, may nagtanim na rin dito sa akin. Ha?
So ang naririnig po ninyo na nagsasalita, yung nakasando na yan ay si Mayor Nilo Villanueva ng Mabini, Batangas.
Sana naman wala, wala naman sanang gayunan. Kung kayo yung mga nagtanim sa amin, ipakukulong niyo kami ng walang kasalanan. Ah, huwag naman sana, sir, ha? Ano nakatanim dyan? Granada?
Ayun, mukhang may tinatanong si Mayor doon sa kapitbahay yata kung ano yung nakatanim dyan, eh sumig- sumagot yung nandun na granada.
Ha?
Ha? Granada?
Recently, I, I talked to Sen, uh, Secretary Abalos about this. Yung po sa Mabini, Batangas, no? Uh, the mayor there was arrested and uh, was detained for, I think, I think sixty-eight days, if I'm not mistaken, uh, in West, in Crame.
So sixty-eight days pa lang nakulong si Mayor. Tapos nito nga, ilang, siguro last month lang ata ano, nung uh, siya ay napalaya. Tingnan niyo mga buddy, bakit siya napalaya? Eh kung ang nakuha sa kanya ay granada. Hindi ba napakabigat na ano yon, na violation yon, na krimen yon? Yung may makuha na explosive sa bahay nyo.
Uh, well, ano pong charges doon? Pa, siguro, quickly lang po. Bakit po siya nakulong? Bakit? Ngayon po, nakawala na siya. No? Pinakawala na. But sixty-eight days. Uh, ano pong ano? And I have videos, no? Showing, Mister Chair, if I, I'll be allowed. Ito po, yung mga arresting team, lahat po sila naka-face, nakatakip po ang ano. Pakiplay po yung video. Lahat po sila nakatakip ang mga muka, pati pangalan.
So dito mga buddy, uh, naintindihan natin yung kapulisan. Kung halimbawa nakamask sila, nakatakip yung kanilang mga nameplate. Kasi uh, ano yan eh, para na rin sa protection nila kasi yung, yung kanilang inaaresto ay isang maimpluwensyang tao. Posible na may mga taga Batangas din na kasama dito sa mga pulis na to. At ayaw lang nilang makilala. Eh baka mamaya may taga Mabini pa, 'di ba? Siyempre ayaw din nila na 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 makilala sila na na ano na taga doon mismo o taga dito sa Batangas. So diyan naintindihan natin yung uh, kapulisan.
And I would like to know, ayan, pakinggan nyo na lang po siguro.
Sana na may wala, ha?
Ito po yung mayor.
Ha, magparehas naman tayo.
Upo lang, Mayor. Konti lang. Wag na. Mayor, upo.
Oo, oo, oo.
Upo ka dyan, upo ka dyan. Upo ka dyan.
Ang pinag-aalala ko, kung may nakatanim na doon sa kapatid ko, may nagtanim na rin dito sa akin.
Upo ka lang, Mayor. Upo ka lang.
Ha?
So nag-aalala dito si ano si Mayor Villanueva. So kita nyo naman dun sa reaksyon ng mukha niya na ano na uh, kung kung itong tao na to ay may kasalanan talaga o may tinatago sa bahay nila, hindi ganito yung ano niya eh, hindi ganito yung kanyang yung kanyang uh, reaksyon. At isa pa, alam niya, uh, alam niya na posible nga na gawin ito ng mga kapulisan, yung mga ganito na magpa-plant ng evidence para ay yung paggranada para wala talagang piyansa.
Sana na may wala, wala naman sana ng gayuna. Ha? Di rin nyo, eh, kung kayo yung mga nagtanim sa amin, ipakukulong niyo kami ng walang kasalanan. Ah, huwag naman sana, sir, ha?
Ano nakatanim dyan? Granada? Ha?
So hindi natin alam kung sa kapitbahay yung tinatanong ni Mayor o doon sa kanyang sariling bahay.
Ha? Granada?
Ayun, may nakita dito. So ito, hindi malinaw kung sa mismong kwarto to ni Mayor, no? Yung granada na to na nakita, yung pinapakita ng araw na yan.
Yan po, Mister Chair, yung granada nasa ulo. Doon po na, wala naman yata maglalagay ng granada sa ulo.
Ay di ba ko sa akin, granada rin ang ilalagay?
Diba?
Ha? Pare kayo walang piyansa? Ha? Gano'n naman yung gagawin mo sa akin? Sana na may huwag, ha? Wala kayong makikita sa akin.
So yon, uh, yung, yung kwarto na yun pala sa kapitbahay.
Ha, dahil matagal na na alam ko na may, may magpapasearch sa akin. Tsaka unang-una kahit wala pa noon, ha, wala kayong makukuha sa akin illegal. Ha? Wala. Meron pa ba natin? Huwag naman, huwag naman sanang gayon ang mangyari. Ha?
Okay, ha, siguro cut na natin. Um, ang, uh, from what I know, information, the reason why the mayor was arrested because of private armed groups, yung P A G S, no? Uh, Intel report, may P A G S. Pero as you can see, doon po, eh talagang parang ni walang armado, ni walang bodyguard, walang resistance, nakita niya may itsura ng bahay, di ba? So, I, I think, although we fund the P N P, we, de- we deserve an explanation of these things. We do not want a culture of impunity to continue. Ganun na nga nung past administration, ang, ang image. So I guess we have to change that. Sige, Chief P N P, Pepe, can you answer? O, siguro si, si I D G bang nag-ano niyan? Sino bang unit ang nag-under, nag-ano nito, nag-lead?
Okay, so dito na natin tapusin mga buddy itong video na pinapanood natin. So ano yung opinion ko dito? Ah, hindi tayo magko-comment kung ano man yung uh, tungkol sa politika, ha? Pero doon tayo mag-focus doon sa sinasabi na granada. So hindi malinaw kung doon mismo sa bahay ni Mayor Villanueva nakita yung granada, kasi parang may nagsasalita doon sa kabila na parang na doon sa kapitbahay or baka sa kapatid or sa kamag-anak. Uh, sinasabi nga niya na baka daw dito sa kanila eh ganun din. Pero sino ba namang matinong tao ang maglalagay, ang magtatago ng granada sa kanyang ulunan sa tabi ng kama habang siya ay natutulog? Sino?
Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina mga buddy, kung baril pa yung nakita sa ulunan, mas katanggap-tanggap pa yon. Kasi in case na may pumasok na masamang tao, madaling mabubunot, madaling makukuha yung baril para pang depensa, di ba? <laughs> Pero yung granada, ano yon? Kapag uh, may pumasok na masamang tao, kukunin mo sa ulunan yung granada. Uh, huwag ka lalapit, huwag ka lalapit, parang ganon. Bubunutin ko tong pin. Oh, sino yung mapapahamak doon? Siyempre, hindi lamang yung pumasok sa iyo masamang tao, kundi pati na rin yung pamilya mo, pati ikaw. Kasi granada yan eh. Kaya dito sa, sa pagdinig na to mga buddy, ay maraming katanungan si Senador J V sa mga kapulisan na baka nga uh, lalabas yung katotohanan dito na itong nakita na granada dito sa pag-raid kay Mayor Villanueva ay planted lang para lang hindi sila makapagpiyansa kasi mabigat-bigat nga naman yung yung anong yon, yung akusasyon na yon, ano, yung krimen na yon na makitaan ka ng isang explosive sa sarili mong bahay. Pero sa ngayon naman ay nakalaya na, mabuti naman, di ba? Nakalaya na si Mayor Villanueva at siguro hindi napatunayan sa korte na talagang may kinalaman si Mayor sa mga ganitong bagay. At saka naririnig ko rin naman na wala silang masabi dito kay Mayor. Isang mabait na tao at ang focus lang ay makatulong sa ating uh, bayan. Sabi nga nila, they cannot put a good man down. Kahit na anong iba to, kahit anong uh, ibigay na akusasyon sa isang tao, kahit paratangan to ng kung ano-ano, kung talagang ito ay walang kasalanan, kung ito talaga ay isang matinong tao, isang matinong public uh, servant, hindi ito mapapabagsak kahit nino man.